Aries, dapat ay huwag kang magtitiwala basta-basta ngayong araw para maingatan mo ang iyong pera at ang iyong matapat na pag-ibig sa minamahal ayon sa gabay ng kalikasan. Taurus, maging maingat sa pagkain ngayong araw at sa pagbibigay ng iyong pagsagot sa pag-ibig. May aura ng kamalasan ang pag-ibig ngayong araw, sa ibang araw mo gawin masayang pag-iibigan ang pahiwatig. Gemini, dapat na maging maingat sa mga chismosa o chismoso ngayong araw dahil sigalot sa buhay ang madadala nila ngayong araw sa iyo ang pahiwatig. Cancer, umiwas ka muna sa mga kumpadre ngayong araw, dahil ang maibibigay sa inyo ay gastos na wala nang balikan, ang pinapahiwatig. Leo, huwag ka muna gumawa ng desisyon ngayong araw, kung tungkol sa pamilya kulang pa sa iyo at pag-aralan pa para mas maging maayos ang lahat, ang pinapahiwatig. Virgo, umiwas ka muna kung ikaw ay bibiyahe kung ang kasama ay kaibigan lang, dahil magagastusan ka lang na gusto ay masamantala ka lang ang pinapahiwatig. Libra, dapat kang maniwala sa sasabihin ng kapamilya para may magawa kang tulong na magpapasaya sa inyo ang pinapahiwatig. Scorpio, ang magalit ka ngayong araw, sa tamang sitwasyon ay naaayon para walang makakuha ng iyong mga iniingatan basta huwag magsasalita ng kakaiba ang pahiwatig. Sagittarius, ngayong araw dapat ay maging mabilis na gumawa ng desisyon, pag alam mo na sa tama ka para walang makakuha ng iyong swerte ngayong araw ang pinapahiwatig. Capricorn, ang mabilis na pagkilos at pagbubuhat ng mabibigat, ang dapat na iwasan na magawa para maalagaan ang iyong kalusugan ang pahiwatig. Aquarius, sapat na ang mga salita mo na striktong pananalita pag alam mo ang sinasabi, kung sila ay hindi papayag sa mga nasabi ay iwanan mo dahil magiging sagabal sila sa iyong mga plano ang pahiwatig. Pisces, panatiliin mong may maunawain kang ugali ngayong araw, dahil doon mo malalaman ang tamang magagawa ang pahiwatig.